Matapos ngang makumpirma nga ni Wilfred ang katotohanan tungkol kay Lorena, ay hindi niya matanggap na ang tagal nilang nagsasama ngunit mga araw na lumilipas ay patuloy siyang niloloko nito at nabubuhay pala siya sa kasinungalingan. Hindi rin niya matanggap na pinakasalan niya ay ibang identity at hindi pala ang totoong Lorena sapagkat nagpanggap lang ito sa katauhang iyon. Ang totoo pala talaga niyang pangalan ay Carolina Aston. Kaya naman galit na galit itong si Wilfred at buong buo ang kanyang desisyon na ipakukulong at kakasuhan nga itong si Lorena at hindi niya hahayaang ito ay makatakas dahil sa ginawa ni at hindi lang yun ang ginawa nga nitong si Wilfred. Maging ang kanyang na si Lee, anak niyang si Leah ay hindi niya hahayaan na muling makalapit kay Lorena. Ito na nga ang pinakamasakit na nangyari kay Carol. Tuluyan siyang madidiin sa kasalanang hindi naman niya talaga ginawa at patuloy din siyang umaasa na sana ay may makakatulong sa kanya nang sa ganun ay maging maliwanag ang lahat at makaalis siya sa kulungang hindi naman niya deserve. Nahihirapan siya bawat oras, lalong lalo na at nangungulila siya sa kanyang anak na si Leah na patuloy na inilalayo itong si Wilfred. Ginagawa din ng lahat ni Wilfred ang lahat ng kanyang makakaya nang sa ganun ay maging invalid ang kanilang kasal, lalong-lalo na't nalaman niya na peke pala ang identity na ginamit nga ni Lorena. Hindi talaga siya totoong Lorena, siya ay si Carolina Aston. Bagay na nagngingitngit na galit itong si Wilfred at handa na siyang tanggalin ang anumang ugnayan dito kay Lorena, maging ang kanyang anak na si Leah ay ilalayo niya at tatanggalan din niya ng karapatan bilang ina itong si Lorena. Tila baga susuko na nga at nahihirapan na itong si Carol sa kanyang kinahinatnan sa loob ng kulungan. Ang hindi niya matanggap, ang iniisip niya at inaakala niya na magiging kakampi na naging asawa niya ay ito rin palang magtutulak sa kanya palayo maging sa kanyang anak na si Leah. Sa kabilang banda, hindi naman din tumitigil itong si Aling Pilar maging itong si Tristan na tulungan nga itong si Carol sa lahat ng kanilang makakaya. Ayon sa kanilang abogado, kailangan nilang mangalap ng mga dokumento at iba pang mga ebidensya na makakatulong para maging testigo nga dito kay Carolina nang sa ganun ay matulungan siya. Lalo ngang tumitindi ang pagdadaraanan nga nitong si Carol sapagkat ililipat na nga siya sa mas malaking kulungan. At dito na nga ay mangangamba ang kanyang anak na si Leah matapos ngang ilalayo na nga ng tuluyan ang kanyang ina. Kaya naman ito ay magbabalak na tatakas sa loob ng bahay upang hanapin nga ang kanyang naynay. Sa kasawing palad, maliligaw at mawawala nga pansamantala itong si Leah.